Hi guys, Doctor J nagbabalik sa YouTube at TikTok sa TikTok. And we reach more than four hundred fifty thousand subscribers and we are trying to hit five hundred K and sana one million subscribers. So kung hindi pa kayo naka-subscribe sa channel, please hit yung subscribe button, no? ninety-five percent ng ating viewers are not subscribed. So please po, paki-help yung channel para magpatuloy po yung ating mga medical health information. So ngayon, ang topic natin is isa sa interesting topic because we encounter a lot of patients na merong stable angina. Stable angina meaning meron silang baradong ugat sa puso, nagkakaroon sila ng chest pain, kina, kinakapos ang paghinga, hinahapo, and then with medications, nababawasan naman siya. So, ibig sabihin, medical treatment lang, gamutan lang, walang intervention. Okay? So, ang tanong ng isang patient, Doc, pag may barado po ba akong ugat sa puso, pwede po ba gamot na lang? Wala nang operasyon, wala nang bypass, wala nang angioplasty. Pwede po ba yan, Doc? So, yan yung isang napakalaking tanong at I think maraming patients ang gustong malaman kung ano ang kasagutan dyan. Pag may baradong ugat, dapat ba talaga binabypass? Dapat ba talaga angioplasty kaagad? So, mayroon pong lumabas na trial, ang tawag dyan is ischemia. Ginawa siya ng tatlo hanggang limang taon and then five thousand patients. Finollow up po sila. So, ang criteria po natin dyan ay meron kang moderate ischemia and uh, meron kang talagang baradong ugat sa puso. Kalahati po, gamot lang, kalahati ay nag-undergo ng operasyon. So, ano ang resulta? Ang resulta po, number one, halos parehas lang po yung long-term outcome. So, parang walang halos pinagkaiba. Konti lang po. Hindi siya ganun ka-significant na ikaw ay magkakaroon ng atake sa puso, magkakaroon ka ng heart failure, mau-hospital ka. So, halos parehas lang pag finollow up natin ng lima hanggang limang, tatlo hanggang limang taon. So, pero dapat, number one, aggressive ang ating medical treatment. Ang tawag natin dyan, O M T, Optimum Medical Therapy. So, ibig sabihin, regular follow-up, every four weeks o isang buwan, check up, Adjust ng gamot, merong, merong sariling exercise para sa puso, and then in that way, matututukan natin kung nakukuha natin sa tableta yung mawala yung simptomas mo, yung makagalaw ka, magawa mo yung activities mo araw-araw, makabiyahe ka, at kung ano-ano pang mga activities yan, even sexual activities. Kung nagagawa natin yan with medications, eh, sige, gamot lang tayo. No? So, merong monitoring. So, O M T, Optimum Medical Therapy. Pero, kung ikaw naman ay merong left main, pag inangiogram, eh, yung mismong puno ng ugat ang barado, meron kang heart failure, mahina yung puso, ejection fraction mo eh thirty-five lang, thirty-five percent, mahina yung pag-pump, at meron kang kidney problem. So, yung tatlo na yon, most likely, kailangan mo ng invasive. Kailangan mo ng operasyon. Okay? Pero kung wala yon, maganda ang pag-pump ng puso mo, may barado ka maugat, maganda yung pag-pump niya, yung ejection fraction mo eh mataas. Kahit may barado kang ugat, pero nakakalakad ka naman, nakakapagsimba, nakakapagpunta ng grocery, hindi sumasakit ang dibdib. May barado kang ugat, pero wala naman dun sa bukana, hindi siya left main. So kapag ganun po yung kondisyon ninyo, pwede po siyang medical therapy. O M T lang po, Optimum Medical Therapy. And oobserbahan po siya from months and then year to year level. So, meron pong pag-asa. Kumbaga eh, hindi porke baradong ugat, operasyon. Pwede po yan gamutin muna, obserbahan, at siguraduhin lang natin na wala yung mga features na binanggit ko kanina. So I hope malinaw ang lahat, everything is clear. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.